Paglaya daw ng lalaki nung naghahasa sa kanya, eh, kung wala daw siyang binta, wala silang pagbili ng bigas. Kapag wala, eh, manguha lang daw siya ng gabi. Yung karlang ba, para yun daw yung, oh, yun daw yung kakainin nila.
Hmm, kaluoy eh.
Magandang araw sa inyong lahat dyan mga kababayan. Ngayon po ay kasama natin si Nanay Lorna.
Wow, nindot ta oy.
At andito rin si Pare Enzo mga kababayan. No? So pumunta siya ngayon dito sa amin, meron siyang sadya mga kababayan. No? Meron siyang gusto ipaabot sa amin, sa aming team. Wala lang ngayon dito si Mamaya mga kababayan, no? Kasi napakaulan ngayon dito sa amin. Siguro nakatulog yun. Tapos gusto ni uh, Pare Enzo mga kababayan, meron siyang nakita na kawawa talaga daw doon sa, sa asa to pre?
Sa, kuan, ah, sa may lapas. Pero sa, sa daping dagat ako makita to.
Lapas.
Hmm.
Tabing dagat ko siya nakita nung kuan.
Nakita niya sa tabing dagat na uh, uh, mahirap talaga yung sitwasyon niya. Kaya gusto ni Pare Enzo mga kababayan na magkaisa kami para pumunta doon kahit magdala kami ng kunting tulong daw kasi kawawa talaga yung uh, kaniyang pamumuhay. Siya rin nagbuhat, no?
Oh, ah, uh, mo to.
Ano rin yung sitwasyon, pre?
Yung, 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 Tagalog ko, pre.
Hmm.
Tagalog na ko, pre.
O, Tagalog.
Oh, sige, sige.
<laughs> Sa,
<laughs>
Tagalogin niya mga kababayan na para maintindihan ninyo.
yung, yung,
Ayaw paulaw-ulaw, sir.
sa,
Tatagalogin po ni Pare Enzo mga kababayan no, para maintindihan ninyo.
para, ma,
Maintindihan mo kaya niya?
Ah, sige, sige.
ah,
Ah, sige, sige.
Sige lang.
ah, yo, sabi niya kasi, pre, yung nagkita kami, akala ko si lalaki siya ba?
Ano yung, ang sa yung pre?
Kasi nag-vlog ako, bago ko siya nakita, pre. Kasi ako, nang, ay mga ikat, banguha siyang kahoy.
Hmm.
Nung tayo nung na, sa, na, ano, babay. Ah, ano, nung nagkausap na kami, doon na, doon na, na, doon ko na nalaman yung sitwasyon niya. Sabi niya kasi, eh, ah, naghahasa daw siya.
Hmm.
No, yan yung ano ba. Tapos, okay lang sana kung, ah, uh, meron kasi, meron pa kasi yung kasama, pre. Paglaya daw ng lalaki nung naghahasa sa kanya, ay ginahasa na naman daw ng iba. So, yun, nakulong, nakulong na siya. Tapos, nung na, na, naawa ko sa kanya nung part na sinabi niya sa akin, pre, na uh, kapag wala daw siyang kuha ng mga kinason, ano yung kinason sa Tagalog, pre?
Hmm.
Basta, uh, yung mga, mga, basta mga, mga kinason, mga tahong, yung mga tahong ba?
Mga seafood siya, no? Ah, ka na mga, oo.
Hmm.
Eh, na, na, oh, nangunguha na siya ng mga ganun ba? Eh, kung wala daw siyang binta, wala silang pagbili ng bigas. Eh, kapag meron daw siyang binta na, ano, na Uh, yung mga yung mga kinason, eh, bibili siya ng isang kilo. Kapag wala, eh, manguha lang daw siya ng gabi. Yung karlang ba, para yun daw yung, oh, yun daw yung kakainin nila.
Hmm, kaluoy.
Oh, luoy, luoy siya na, luoy. Mm. Kawawa talaga yung buhay niya. Kaya gusto ko siyang tulungan talaga yung uh, gusto ko siyang tulungan, pre. Kaso lang, uh, alam mo naman na financial problem, meron din ako ganun. So, hindi ko kaya siya na mag-isa. Kaya pumunta ako dito, kay Nanay Laura sa imo, sa imo po, pre.
Sige, sige, salamat.
Eh, para mapaabot na ko sa inyo ba. Parating ko sa inyo yung kalagayan niya, yung sitwasyon niya. At sana uh, mabigyan niyo ako ng oras para samahan doon ba. Para makita niyo rin yung sitwasyon niya, pre ba.
Sige, sige. Salamat.
Pwede mag-schedule tayo, no?
Oh.
Kuyog ta dito mo tabang. Maghatod ka og tabang sa iya, no?
Oh.
So, budgetan na to mangita mga tag budget.
Oh.
O datag bugas para sa iya kay Rowena, no?
Oh.
Sabay tatanan kita Parinso sila aya.
Salamat gid kay musabay ta para sadya tapod mo laag ko dito.
Okay, ka na to para makatab. So, yun po mga kababayan, no, ang nakita ni Parinso doon na kawawa talaga. Kung walang bigas, kukuha na lang ng gabi para yun yung makain nila.
Hmm.
So, pumunta siya dito para magkaisa kami na pumunta doon para magbigay ng tulong. So, pasalamat din kami kay Parinso mga kababayan kasi uh, isama niya kami doon. So, ito yung pangalan niya, pre.
Um, uh, sabi niya sa akin is Rowena, Rowena Barad, Rowena Barad, Rowena Barad.
Uroy
Barad?
O Barad. Oh, Rowena Barad.
na baran.
Yo, dito no, Barad.
Gani, oh, Rowena to.
Ano edad niya?
Oh, thirty-five naman siguro pa. Thirty, oh, oh, about thirty-five. thirty-five na yung edad.
Okay, wala anak mo.
Otong na kon siya, pag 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 rape siya ha, twenty-five na yung edad.
Ano, buntis siya pag Katong anak niya, pre, katong na-rape siya.
Oh, katong uh, ingon niya, ang sabi niya pre, noong twenty-five yung uh, edad niya, yung uh, twenty-five taong gulang pa siya, na ginahasa daw siya o ginahasa daw siya. Tapos pag-ahasa sa kanya, tatlong beses daw, uh, nabuntis siya. Kaya yun, na uh, nanganak siya, seven years old na daw yung anak niya ngayon, pre. Babae, babae yung anak niya.
Grabe, no ba? Patulog ito din. Ang bata, nada siya.
Oo na siya. Wala na. Uh, sabi niya sa akin, Praise, yung uh, problema niya, hindi lang sa kanya yung yung, yung mas uh, ano yung nasa isip ko mga, mga problema niya, yung dinadala niya kasi o yung trauma, uh, yung trauma niya sa nangyari at saka yung sa anak niya kasi nag-aaral na yung anak niya, yung pang araw-araw na needs daw sa school.
Mga trauma. Ah.
At isa pa doon, pre, yung uh, pinaka-problema din niya is yung papa niya is may sakit na ano dinadala. Complicated, complicated daw yung papa niya, pre.
Hmm.
So talagang ang hirap talaga mga kababayan, no?
Mm.
Siguro kasi yung sitwasyon na yan, parang siya yung ulo ng pamilya, naghahanap buhay, naghahanap pa ng panggastos sa kanyang anak na nag-aaral.
Mm.
Wala si Bana.
Wala, mo mo ito siya.
Mm.
Kuyawan, no?
Doon kayo. Nay mga para lang tinaon.
So dahil sa panggagahasa sa kanya mga kababayan,
Parang lang yung kinaon na eh.
karlang.
Oo. Eh, maayo po.
Makarealize, makarelate ka na, nay, karlang? Kaya katry ka ka karlang, wala.
Uh, try ni ka naman amo ang tinaon una pang panahon.
Pero mga kaon, bumugbugas na eh.
Di na ibugas ka ng kuan mangin maning kamot nig mang kanang manguling.
Ikaw na.
Wala, baka palit mo.
Oo.
Mo na kung na ano na entry ba, uh, tulad ng sinabi nanay ba na pati siya nakaranas din ng ganun. So, eh, first time ko pa naka-encounter na, although naka, nakarinig na ako sa mga ganyang cases dati na yung mga naghihirap na mga tao, pero hindi pa ako naka-encounter talagang personal ba.
Oh.
Tapos na, oh, personal pa siya.
Kaya
Na, sana oh, uh, uh, tinuod yun ay, no? Totoo pala yung, mayroon ba talaga mga tao na nakakaranas ng,
ganyan yung
Mm.
oh, nakakaranas ng ganung sitwasyon ba? So, mahirap, mahirap rin kasi nakaranas din yung mga kapatid ko dati nung ganong, ano, naka, kaya nakaka-relate ako sa kanya.
Ikaw na.
Uh, ramdam ko yung paghihirap niya Ate Rowena.
Mm.
Uh, kaya gusto ko siyang tulungan, kaso lang talaga pre, wala talaga akong, oo.
so, magtulungan lang tayo pre para
Mm.
Kaya yun oh, kaya yung pinarating ko nanay
matulungan.
Oh.
sa iyo, pre ba?
At oh.
Magtulungan tayo para makatulong din tayo doon.
Oh.
Magsama-sama tayo doon.
Ato ang tulungan kay kuan ba? Maluoy ko pod sir.
Oo, kaya siyempre nakarelate ko.
Mainumdum man ko gyud na amo ang kaagi pod na una pang panahon. Nang manguan ni way uling kanang maning kamot mig ma nanom og kamote para na lang makapalit mig bugas baligya.
Dapitan layo kay tindahan ay.
Layo pa ang tindahan, wa pay wa pay krasada. Kana pa ang mga kuan.
Unsa may kauno ninyo, wala jud bugas.
Way bugas kamote kar lang.
Ah, kamot.
Hmm.
Kahit eh kaya na eh. Ya, samot na naiha pre no kay wa gyud siya kamuti.
Mm.
Asan sa mga gabi pre?
Gabi sila kasi mga gabi puti. Alam mo lapas pre, nato sa murag uma-uma ba?
Uma-umahan.
Mm.
Ah.
Uma-uma pod og gamay.
Nasa mga nasa mga ginagmay nga mga garden garden ba?
Mm.
Hmm.
Uh, okay na pre no, ah uh, uh, unta na eh, uh, masabayan ko ninyo po ba.
Yeah. So,
Na sige.
Mo lagi na giday yan ninyo ko drive bisa pagkaulan nun.
Oh. Oh, sige, sige lang, sige lang
tiyangin ko no, tiyangin ko
Oo.
po, sir.
naabot ka na ulan kayo.
Nga mo gani kay ano ko uh, wala wala ko laing choice ba. Wala wala akong ibang malapitan pre na anang ma, mapakita rin yung sitwasyon niya ba. Kung kung deserve din din niya na tulungan. At uh, kaya gusto ko ma maipabot sa inyo, sa inyo ni Nanay, lalo Mama Aya na
Si Mama Aya kasi pre, nagtaka siya kasi meron nag-chat ba yun sa kanya, nag-comment Na sana daw tulungan daw si Rowena.
Mm.
Rowena?
Oh, Rowena, sabi niya. Nangutana siya sa kuha, nagtanong siya sa akin, sino ba si Rowena? Ano siya? Abi niya katong Rowena, silingan na mo dito.
Ah.
<laughs> Rowena Pakundo.
Ada kayo kami silingan ni Rowena dire.
Oh, Rowena Pakundo.
Ah.
Sino nang tabangan mo si Rowena ara siya? Oo, to, na nag-chat man kano nga na kay dito noon wala basing atangon atangan at tong post ni Parikoy.
Oo.
Basin og mo na gikuan niya. Pagkita na mo to mo to Rowena ko ay katong gikuan ni Parikoy. Wa pud ka wa balo kung sa story sa kinabuhi. Timing po niya ka karon. Kay lang ko.
Mo
Hulat lang pud minimo kung sa kung sa kami schedule laag dito na man laag ta.
Oo, ah, kung kuan, kung di na busy, siyempre sila masunod ang balay nanay.
Mm.
Tapos tapos kay tapos ba kay oh, tapos, ah, ano ba yun?
Oh.
Tapusin ba yung bahay na nanay? Tapos ah
Oh.
Pero okay na pa rin makalag mag-schedule ta kay namay mong trabaho mabilin dia. Kung ano sa talibre nga panahon, eh, eh plaster lang na diha, eh, kung mabilin mo trabaho.
bitaw no.
Mm.
O mo abli kita to kay nga na.
Bisa ka kung kadali ay
Tabanganan ba yan pagkaon ba yan iya kinahanglan.
Oh.
kung panahon ka magkumpra, pero pwede na to isabay.
Hmm, pwede na po.
Di ta gani dugayon kay luoy man.
Kasi oh, schedule.
Di ta
May taon na ba po to?
Pagkaon ba yan?
pagkaon niya.
Paingon niya, sabi niya, ay isa, unahan daw ng eskwelahan, no? Ko, Rowena, oh, Rowena Barad man.
Arwina mong tanan ta. O kadtong pwede o pero kay di kuan man kay kung i-open na to ang iyang sitwasyon bro, lisod ko no kay kuan man kanang confidential man.
Dali na siguro hanapin. Oo, confidential mga ito.
<laughs> Mo tanan ta Rowena Barad.
Oh, Brad lang. Ah.
Ano na to?
Yung pinakamahirap pre, kasi gusto ko siya kausapin ng Tagalog. Eh, sabi ko sa kanya, ah, umuki lang ba sa'yo, ate, na mag-Tagalog tayo? So, sabi niya, hindi daw kasi grade one lang, hindi rin siya daw nakapagtapos ng grade one. Kaya yung, yung uh, video ko, siguro sa, nawala kasi ako pre, yung pagsabi niya sa akin ba na naghahasa siya, ayun.
Ah.
Eh, nawala na ako, hindi ko na matranslate yung, ano kasi, Bisaya na lang, Bisaya na lang yung batanan ba?
Oh, na-focus na ka. Na-focus na ka sa kuan.
Oh, hindi na ako makatagalog. Tagalog ako, pero pagdilambay na lang, oo.
Imong emosyon na to ba? Kuan ba?
Ako na siya, na luoy ko ba?
Yung tabo niya.
Kung may tabo niya. Mo na, ma, ah, buwan, buwan.
Oh, manta dito.
Mm, sige.
So, ubanan na to siya, Nay.
Sige.
Sasamahan namin mga kababayan, no? Uh, samahan namin ng buong team namin. Nanay Lorna, para po uh, dalhan namin ng tulong si Rowena, kahit na po konti lang yung mabigay namin. Uh. Kung sino man yung gustong magbigay ng tulong kay Rowena mga kababayan, willing po kami magdalhin doon kay Rowena. Pero kung gusto nyo pang makita yung sitwasyon niya, kalagayan ng kanyang buhay, pwede rin. So hintayin niyo po yung video namin sa pagpunta kasi kahit ako mga kababayan, hindi ko pa talaga nakita yung sitwasyon niya doon ngayon. Kalagayan ng kanilang pamumuhay. So abangan niyo po mga kababayan.
Pagkatapos mga kababayan, kung, kung may gusto man na magpadala po sa pagpunta namin doon, magpadala ng tulong para kay uh, Ate Rowena, so pwede niya kaming kontakin mga kababayan, no, sa Messenger. Uh, sa akin po, Yayat ni. Sa kanya, Inso pa rin, no?
Okay, so,
O, Inso rin to yung sa kanya. At pwede rin kay Ma'am Aya, Ani Landas, ang Messenger niya. So, so kung meron mang gustong magbigay ng kunting tulong, kahit yung mga piso-piso niyo mga kababayan, malaking tulong na yan para kay Ate Rowena. So, para po makatulong tayo ng kunti para kay Ate Rowena. So, abangan niyo po yung pagpunta namin doon. Kasama kami aming team kay Ate Rowena. At mga kababayan, pakisupport din po no, sa YouTube channel ni Pare Inso. <clears throat> Inso ba no?
okay.
<clears throat> Inso no? Inso, kay Ma'am, ay Ma'am, kay Nanay Lorna Umaling, at kay Ma'am Aya.
Okay. Yan.
Mm.
Ma'am Aya Team Vlog.
Oh.
Lapit na po na, na malay na rin.
Oh, malapit na pong matapos yung bahay ni Nanay Lorna.
Tapos, oh.
Ngayon mga kababayan, pagkatapos namin ngayon dito, at pag matapos na rin itong ulan, kukuha kami ng buhangin para dagdag doon sa flooring ng uh, kusina nila nanay. Kunti na lang talaga yung kulang mga kababayan, no? At pwede nang ma malipatan yung bahay ni nanay. Salamat talaga sa lahat ng tulong ninyo. Sa inyo, pati na sa lahat ng mga nanonood sa aming mga vlog, ulit-ulitin namin, maraming salamat talaga sa inyong lahat. Kasi na-feel namin yung totoong pagbablog dahil andyan kayo. Kung wala kayo, useless lang yung mga video namin.
Oh. Wala.
Wala namang nanonood. <laughs> Ngayon, masaya kami mga kababayan kahit mag-views na kami ng one K, two K.
Oo.
Napakasaya na namin yan. Dahil yan sa inyo. Kaya salamat talaga.
So, mga, uh, mga, kabayan, sorry, uh, sa mga, mga kabayan, no, uh, sa mga hindi nakakita sa kay Ate Rowena, yung uh, idinunog ko na Pare Onyot, uh, puntahan niyo po yung aking YouTube channel, nandun po yung video niya. At uh, pasensya na po sa mga hindi po makakaintindi ng Bisaya kasi konti lang po yung nalagyan ng all thumbnail, uh, yung subtitle, oh.
Saya to. Subtitle.
Konti lang yung nalagay ko na subtitle mga kabayan, no, kasi busy talaga ako na hindi ko na masyado ma-edit ba.
May mga problems.
Uh, oh, kadalasan nun is mga more on Bisaya na talaga. So pasensya na po talaga. At sana uh, suportahan niyo po kami sa aming uh, adhikain na makapagbigay saya at tulong sa mga ka, uh, katulad nating mga nag, uh, nangangailangan. So thank you mga kabayan. No? Salamat sa pagsuporta sa amin lahat.
So, unsay ka istorya nimo nay?
Kanang ako ang istorya kanang gusto ko gyud maato ang matabangan na ikuan lang kanang si Ma'am Tess. Dako pud akong pasalamat, gusto ko gyud na madugangan pud ang kuan pud ni sir na unsa pay kanang <clears throat> yang
Hmm. Sige na nay, okay. Oh, ay
Po, po, po. Yan lang eh.
mm,
pag pananglitan nay o pan makatabang man ta gyapon gamay.
oh
Oo.
Bahala na at least natay
At least naganta.
mm, basta oh
o magkaiusa ta.
Okay kung oo, magkita.
oh
Magkakaisa tayong grupo.
Magtagbo-tagbuhan ako tagbo ano, di ba?
Oo.
oh
Pwede ra.
Magkakaisa tayong tutulong doon. Pwede lang tayo magmuntik ka para man.
Oo.
Oh, sige, sige.
Oo.
Sige.
So hanggang dito lang yung video namin mga kababayan, no? Maraming salamat sa inyong lahat. At magandang hapon po sa inyong lahat dyan. So napakaulan ngayon dito sa amin. So maraming salamat sa inyong suporta at tulong para sa amin. Abangan niyo po ang video pagpunta namin doon sa kanila ni Ate Rowena. Shout out po kay John mga kababayan nasa labas. <laughs>
<laughs>
Yan, thank you, thank you mga kababayan.
May stop eh.
Thank, thank you, thank you po.
<clears throat> Ay, wala yung stop eh. Wala yung stop eh.